Ano yung moral lesson na yun nga matututunan?
Pupulot. Siyempre ano din, isa din sa magkapatid, yung ito nga yung sa'min, sa istorya namin, and then na tawag dito, tulungan namin yung isa't isa kahit sabihin natin sa hindi kami parehas na lumaki, hindi kami sa parehas na lugar lumaki, kahit papaano dapat tulungan pa rin namin yung isa't isa.
Lalaki yung ka-incest mo, babae?
Babae.
Ha?
Ay, yes. And siyempre ang isa pang matututunan mo dito is siyempre huwag kang kumabit sa may asawa, <laughs> may asawa.
As in? Ikaw hindi mo gusto talaga 'no, ever na kumabit?
Ay, ayoko. Siyempre ayoko ng gano'n. Kasi selfish ako, gusto ko ako lang.
As in, Rob, parang ano tawag dito, naging palaban ka na talaga na na-enjoy mo ng paghuhubad ano, pagiging Vivamax star.
<laughs>
Parang there's no stopping sa'yo kasi iba mong halos kasabayan, sina Ava, sina Ayana, parang hindi na yata sila, si Angelica lang yata ang
Mhm. Mhm. Not actually naman siyempre masasabi ko na talagang sanay na sanay na or game na game pa rin sa paghuhubad. Actually, tinanong na rin 'to sa'kin before sa press, kung ano daw kung nagiging kung hanggang kailan.
hanggang oo.
Sabi ko, sa'kin wala naman. Pero siyempre alam mo yun, parang nahihirapan ako sa sarili ko na habang patagal ng patagal, nahihirapan na ako na maghubad. Pero hindi ko kino-close yung door ko nun, pero nahihirapan lang ako kasi nga, siyempre habang tumatagal nalalaman ko na yung bawat sulok ng industriya, na sabi ko, minsan pala nakakapagod, pero okey lang.
Oo.
Kasi gagawin ko pa rin naman siya, pero nandun lang din ako sa punto na, ano din, tawag dito, na nahihiya na ako, yung parang control na ako masyado, gano'n.
Oo. Hindi ka naman nababastos 'pag nasa labas ka or something?
Hindi naman, hindi naman. Actually, yun nga yung nakakatuwa din sa ibang tao kasi actually ang maraming bastos pa nga sa social media, eh, kaysa sa ano, kaysa sa personal.
Oo.
Kasi 'pag nakita
Papaano ka binastos sa social media?
Marami, sinasabi nila na ano daw, tawag dito, parang hindi daw ako pinalaki ng tama kasi nga daw bakit daw ako dumating sa ganyang punto na napaghuhubad. Eh, ang akin naman kasi, sinuportahan naman ako ng magulang ko. Pero yung mga iba nagsasabi na wala silang kuwentang magulang, ganyan. Eh, siyempre lahat naman ng tao hindi naman natin mapi-please kung ano yung mga sasabihin nila, eh, 'di ba?
So, ibig sabihin tanggap ng mga magulang mo yung paghuhubad mo na?
Oo naman po. Kasi unang-una bago naman ako na nag-enter dito sa showbiz talagang pinaalam ko, sabi ko, "Ma, ganito gagawin ko."
Ever since ba
Una siyempre, sa una hindi nila nagulat sila, kung sigurado daw ba ako sa gagawin ko, kung ready daw ba ako. Siyempre nung una parang nag-aano sila, eh, tawag dito, nag-aalala sila para sa'kin.
Was there time na na-violate yung pagkababae mo during love scene?
Ah, wala pa naman so far.
As in kahit may mga Yung mga eksena kayo na nagkakadikitan yung mga private part ninyo o nakakapaghalikan kayo na minsan na lumalabas yung dila.
Wala pa naman. Wala, wala, wala pa sa ngayon, wala pa so far. Wala kasi ano, bago naman namin gawin yung eksena, sinasabi ko naman, "Oh, ito yung limitations ko, bawal bawal yung hahawakan yung dede ko."
Oo.
Sabi ko, "No licking of nipple," ganyan. Tapos ayoko ng may tongue. Depende siguro pag kakailanganin lang.
Mm.
Pero kung hindi, kung ano talaga, kung kailangan talaga, okey lang. Pero dapat pag-usapan tsaka paghandaan namin.
Kasi 'di ba nagkaroon ng issue na ganyan si Angeli Khang, na parang may nagte-take advantage daw sa kanya or something, sa'yo naman wala ever?
Hmm. Yeah, oo. Wala pa naman so far. At siyempre hindi ko rin naman hahayaan at mananapak ako.
Mm.
Hindi, joke.
As in mananapak ka talaga right there and there, magwo-walkout ka, mga ganyan?
<laughs> Hindi naman, ang una kong kakausapin siyempre as a professional na artist, siyempre gusto ko naman na sabihin muna sa direktor na, "Ay direk, ganito, ganito, ganito po yung nangyari sa'kin," ganyan.
Mm. Pero ikaw Rob, kasi ito sinasabi nga ni Christine na parang last na na itong paghuhubad itong kiskisa, ay salsa ni Elle. Ikaw ba meron ka bang gano'n na dapat ganito last na yan and then tatawid na ako ng ibang genre o mag-wholesome na lang?
Sa akin naman po, siyempre kahit naman sino yun yung gustong mangyari. Pero siyempre ayoko naman dumating sa punto na, parang ang magiging tingin sa akin parang wala akong utang na loob sa Vivamax kasi dun ako nanggaling.
Oo.
Ayokong magkaroon ako ng, alam mo yun, ng magkaroon ng sama ng loob sa akin ng Vivamax kasi nga kahit papaano dun pa rin ako nagsimula sa Vivamax. Pero siyempre pini-pray ko pa rin na sana makatawid din ako, na hopefully na mas magtuloy-tuloy pa.
Oo. Ano bang gusto mong genre kung sasakali?
Ako po parang feel ko kasi ano, eh, tawag dito, comedy?
Drama, comedy.
Comedy drama, siguro gano'n. Kasi parang
Napag-usapan niyo na ng Viva?
Ah, wala pa naman po. Ako naman, kung ano man din ibato sa'kin ng Viva, wala naman problema sa'kin.
Wala pa.
As long as na maganda yung kwento, ganyan. Kaya okey lang naman.
How do you feel na yung mga baguhan ngayon ng Vivamax talagang palaban?
Nakaka-proud, charis.
<laughs> Di ba kayo na-intimidate?
<laughs> Hindi, nakakatuwa.
Kasi yung iba parang okey lang na mahawakan yung mga ganito, ganyan.
No.
Okey lang sila mag-nude.
Hindi, ang gusto
Sabagay ikaw sinabi mo okey ka rin na mag-nude, di ba?
ko lang naman sa kanila na tawag dito ay advice na siyempre hindi naman porket tayong mga artist ng Vivamax is naghuhubad, kailangan natin yung parang hahayaan natin samantalahin tayo na okey lang hubad ka. Alam niyo po yun, yung parang ganong feeling. Kaya sana kahit sabihin natin malakas yung loob na natin, sana wag dumating sa punto na sobra na.
Oo. Kayo ba nababastos din ba kayo ng ibang mga Vivamax, mga bagong Vivamax? Siyempre sinasabi, naku matanda na kayo or matagal na kayo sa paghuhubad, mga ate na kayo, tita, hindi naman wala.
Hindi naman, wala pa naman.
'Pag dumating yon, anong gagawin mo?
Hindi ko alam siguro yung magiging reaction ko, pero syempre 'wag sanang dumating sa gano'ng senaryo. Kasi kahit papaano, eh, hindi naman tayo magkakakalaban dito, eh.
Mm.
Kumbaga magkakakampi tayo, nasa iisang company tayo, kaya sana walang erehan, kumbaga gano'n.
Last question, meron bang isang artista o celebrity o politician na nagyaya sa'yo for a date or, makarelasyon or something?
Wala pa.
Wala pa.
Wala pa. Tsaka ayoko yung artista.
Pero politician ayaw mo din?
Ah, hindi ko alam.
Mas gusto mo na mukhang may jowa kang politician ngayon.
<laughs> Wala, wala, wala.
Ah, nag-isip ka, bakit politician?
Hindi, wala, wala talaga sa ngayon.
Nag-isip ka 'pag artista ayaw mo, pero 'pag
Hindi, 'pag artist, 'pag politicians keri lang naman, pero depende pa rin. Titingnan pa rin namin kasi malay mo, 'di ba may mga iba kasing sinasabi na minsan ang politicians, magulo din kasi minsan yung may mga gano'ng eksena kasi.
Oo.
So, titingnan natin kung kakayanin ko.
Sa palagay mo kaya matatanggap ka ng pamilya o ng constituents ng isang politician dahil sa naging trabaho?
Ayun, yun ang hindi ko rin alam. Pero sana siyempre dumating din sa punto na matanggap din nila ako, if ever man na magkaroon ako ng jowa na politicians, gano'n. Pero parang nakakahiya din kasi sa side din nila, alam mo yun? Parang ako lang din nahihiya para sa sarili ko.